Mga kapatid, ang ating patron ng simbahan o ang pangalan ng ating simbahan ay Saint John the Baptist Parish. At ngayon, pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagiging martir ni Juan Bautista. Sa ating mga pagbasa, ang daming maling nangyari. O sa ating ebanghelyo, ang daming maling nangyari. Unang-una, mali na pinakikisamahan ni Herodes yung asawa ng kanyang kapatid na si Herodias. Pangalawa, mali na sinunod nung anak niya, mali na sinunod nung anak yung sinabi nung nanay na dalhin yung ulo ni Juan Bautista. Pero mali din naman na ipinag-utos ni Herodes na papugutan si Juan. Ang tanging tamang nangyari dito ay yung nanindigan si Juan Bautista sa mga sinasabi niyang katotohanan. Mga kapatid, si Juan Bautista, mula sa kanyang pagkabuhay o pagkapanganak hanggang sa kanyang pagkamatay, ay naging larawan ng pagpapauna o paghahanda para sa ating Panginoong Hesukristo. Sa pagkabuhay o pagkapanganak at pagkamatay ni Juan at ni Jesus, meron laging pagkakapareho. Merong mga pagkakapareho. Pareho na hindi ordinaryo yung pagkapanganak kay Juan at kay Jesus. Pinanganak si Jesus dahil sa Espiritu Santo. Ipinanganak naman si Juan Bautista sa kabila ng pagiging baog ng kanyang ina at pagiging matanda ng kanyang tatay at nanay. Ang pagkamatay naman ni Jesus ay siya ay pinako sa krus, ibinigay sa mga Hudyo. Ang pagkamatay naman ngayon ni Juan Bautista ay dahil sa pinugutan siya ng ulo at ang kanyang ulo ay ibinigay doon sa dalaga na ibinigay naman sa kanyang ina. Sa English, ang sinasabi dito ay handing over. To hand over. At yung to hand over ay nagmula sa Latin word o, o, o kung itatranslate natin sa Latin word, ito ay tradere, na pinanggalingan ng salitang tradition, na pinanggalingan din ng salitang traitor. Ibig sabihin, pag binigay, pwedeng tradisyon, pwedeng pagtatraidor. At ito no yung nangyari, yung pagbibigay na ito ay yung pagtatraidor sa katotohanan na pinakita ni Juan Bautista. Mga kapatid, sa kabila ng maraming pagkakamali na nangyari sa ating ebanghelyo, maaari tayong matuto sa kanilang pagkakamali.
Hindi lang naman tayo matututo sa sarili nating pagkakamali, di ba? Pwedeng matuto tayo sa pagkakamali ng iba. At pag tayo nagkakamali, unang-una, matututuhan natin sa karanasan ni Herodias na kapag ka tayo nagkakamali, huwag na huwag tayong magtatanim ng sama ng loob. Pag alam natin na tayo ay mali, huwag na tayong magkaroon ng grudges. Huwag na tayong magkikimkim ng pagkakamali o magkikimkim ng galit. Sa ating ebanghelyo, narinig natin kung paanong nagkikimkim ng galit si Herodias kay Juan. Pero alam niya na siya yung mali. Pero saan siya dinala nung pagkikimkim ng galit na iyon? Dinala siya nung kimkim ng galit na iyon sa pagpatay ng tao. Di ba marami sa atin, alam na ngang mali sila, pero nagagalit pa pag tinatama. Di ba parang yung mga nangungutang, pagka sinisingil, ikaw na nga may utang, ikaw pa galit. Pagka siningil pa lalo, lalo pang nagagalit, nagkakaroon ng sama ng loob. Mga kapatid, kapag ka tayo ang nagkakamali, minsan, kailangan nating magpakumbaba. Tayo na yung may pagkakamali, ibig sabihin, dapat tayo na yung maunang maghingi ng tawad. At mas lalong-lalo, wag na wag tayong magkakaroon ng sama ng loob. Wag na wag tayong magtatanim ng sama ng loob, lalo na kung tayo yung may pagkakamali. Mali na nga ang magkamali. Mali na nga ang magkasala. Mali na nga ang gumawa ng mali. Mas lalong dadagdag pa yung pagkakamali kung dadagdagan natin ito ng sama ng loob. Matuto tayo kay Herodias. Kung nagkamali, aminin. Kung nagkamali, humingi ng tawad. Huwag nang magkimkim ng galit. Pangalawa, matututuhan natin kay Herodes na kung tayo ay nagkakamali, huwag nang ma-pride. Isantabi na ang pride. Sa ating ebanghelyo, narinig natin na parang wala namang choice si Herodes. Bakit? Bakit wala siyang choice kundi sundin yung hinihingi ng dalaga? Kasi nandyan yung mga taong may pwesto. Nandyan yung mga prominent figures. At kung nandyan at nakapagbitaw siya ng salita, kailangan niyang tuparin iyon kahit pa at the expense ng buhay ng isang tao. Pero ang totoo niyan, maling-mali talaga yung nangyari. Mali siya na makiapid, pero mali din siya na Ipapugot yung ulo ni San Juan Bautista. At mali din siya dahil ang pinairal niya ay ang kanyang pride, ang kanyang yabang. Kaya ang nangyari, yun, may napugutan ng ulo. At mga kapatid, pag tayo nagkakamali, ang unang-una nating dapat gawin ay ang magpakumbaba. Pag tayo nagkakamali sa ating kapwa, ang unang-una dapat nating gawin ay magpakababa ng loob. Diba, pag tayo nagkukumpisal, pag tayo nagkakasala sa Diyos at nagkukumpisal, ano yung unang-unang kailangan? Kailangan ng kababaang loob para aminin ang kasalanan, para mapatawad. In the same way, pag tayo nagkakamali sa kapwa natin, huwag na tayo magkaroon ng pride. Huwag nang pataasin ang ego. Dahil mali ka na nga, magmamalaki ka pa. Huwag namang ganun. Pag tayo nagkakamali, kailangan ibaba ang ating pride. Kailangan ibaba ang ego para maitama ang lahat. Dahil yung isang pagkakamali ay hinding-hindi, hinding-hindi maitatama ng isa pang pagkakamali. Mali na nakiapid si Herodes, pero lalong mali na pinahuli niya si San Juan Bautista. Pero mali din na ibinigay niya o pinapugot niya ang ulo ni San Juan Bautista para ibigay sa dalaga. Hindi naputol yung pagkakamali dahil hindi siya nagpakababang loob. At isa pang bagay, pag tayo nagkakamali, huwag na tayong magdesisyon base sa desisyon ng iba na mali din. Yun yung nangyari sa dalaga. So imagine, ino-offer na nung hari kahit kalahati nung kanyang kaharian. Pero ano yung pinili niya pa rin? Pinili niya pa rin yung udyok nung nanay niya na mali. Diba? Kung ikaw ba papipiliin, ulo ng isang tao o kalahati ng kaharian? Aba, kung ako, kalahati talaga ng kaharian. Pero ano yung pinili nung dalaga? Dala ba ito ng kanyang pagkamasunurin sa kanyang nanay? Pwede. Dala ba ito ng kanyang pagmamahal sa kanyang nanay? Hindi natin alam. Pero ang alam natin, mali din na sinunod niya yung kanyang nanay. Dahil ang nangyari, yun, may napugutan ng ulo, may namartir, merong namatay dahil sa kanyang ginawa. Kaya mga kapatid, pag tayo nagkakamali, Pag tayo nasa pagkakamali, huwag na nating pakinggan yung opinyon ng iba na mali din. Dahil pagka ganun, lahat tayo magkakamali na. Hindi lang ikaw yung magkakamali, may madadamay pa. Kaya ang kailangan gawin pag tayo nagkakamali, dapat nating tularan si Juan Bautista. When in fact, si Juan Bautista wala namang pagkakamali na ginawa. Ang ginawa niya lang lahat ay tama. Pero sa kanyang pagiging tapat sa katotohanan, sa kanyang paninindigan sa tama at katotohanan, siya ay naging martir. Siya ay napugutan ng ulo. Kaya nga ang mensahe din sa atin ng ating ebanghelyo, ngayong pinagdiriwang natin ang pagbibigay ng buhay ni San Juan Bautista, maging handa tayo. Maging handa tayo sa pagtulad kay Juan Bautista. Nang ginawa niya, kahit mahirap, kahit katapat pa ang buhay niya, kahit maraming umuusig sa kanya, pinanindigan niya kung ano ang totoo. Pinanindigan niya kung ano ang tama. At marami sa atin, ito yung kahinaan. Marami sa atin, ito yung weakness na hindi tayo makatayo o hindi, ta- hindi natin mapanindigan yung katotohanan, yung tama kapag ka tayo nasasagasaan na. Kapag ka meron ng nagagalit sa atin, kapag ka nagiging delikado na yung buhay natin, o di kaya yung trabaho natin, o di kaya yung reputasyon natin. Pero pinapakitaan tayo ng halimbawa ni Juan Bautista na sa gitna ng pagkakamali, sa gitna ng kasalanan, sa gitna ng pagsisinungaling, sana tayo din ay biyayaan ng Diyos ng grasya, ng lakas ng loob at tapang na panindigan ang katotohanan, kahit mahirap. And even to the point na magiging delikado yung buhay natin. Mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating buhay, nawa matuto tayo sa pagkakamali ng mga karakter sa ating ebanghelyo. Nawa matuto tayo sa pagkakamali ni Herodias, na wag nang na pag tayo ay nasa pagkakamali, wag nang magkaroon ng pagkikimkim ng sama ng loob. Ganon din naman, sana matuto tayo sa pagkakamali ni Herodes na kapag tayo ay mali, wag nang itaas ang pride, magpakababa. Ganon din naman, sana matuto tayo sa pagkakamali ng anak ni Herodias na pagka merong mali, Huwag susundin. Huwag hayaang magdesisyon ng iba na mali para sa iyo. Bagkus, nawa matuto tayo sa buhay at kamatayan ni Juan Bautista na kahit sa gitna ng pagkakamali, kasalanan, kasinungalingan, magawa natin, matanggap natin yung grasya ng Diyos na panindigan kung ano ang totoo at kung ano ang tama. Amen.